Congratulations, buntis ako pero walang bata. Paano nangyari yun? Paano nangyari yun?
Hello po, kumusta po kayo? Ako po si Master Galen. Dito na naman po ako, hindi lang upang magbigay ng dagdag kaalaman po sa inyo tungkol sa usaping medical health. Sa pagkakataong ito, sa video ito ngayon ay inspirasyon naman ng ibabahagi natin sa inyo, no, para magsilbing pampalakas ng loob po ng mga mamis na nagdadalang tao. Kaya kung bago ka pa lang po sa channel na to, click mo na po yung subscribe button at notification bell para updated ka po sa mga video kong gagawin. Kaya po, panoorin po. Napakarami ngayon na nagpi-P M na tungkol sa kanilang pinagbubuntis. Mga mamis na grabe ang pag-aalala na baka daw hindi na matuloy ang kanilang pinagdadalang tao. Dahil kinakitaan po, no, ng kanilang mga doktor na wala daw fetal heartbeat. Hindi ko naman po sinasabi na lahat ng kaso po ay talagang magtutuloy-tuloy. Ngunit karamihan pa rin po, no, um, huwag mawala ng pag-asa dahil maaaring na late nga lang talaga. Meron po tayong video in-upload tungkol po sa um, baby na walang heartbeat sa sinapupunan. So, ibabahagi ko po ang kwento ng isang mami na si Maricel Ortega sa ng kanyang journey ng pagbubuntis. Ito po, panoorin niyo po.
Congratulations, buntis ako pero walang bata. Paano nangyari yun? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, baka po ano po, uh, masyado pa pong early para makita siya. Pero possible po sana, six weeks. Dapat meron na daw baby na makita. Pero wala daw, wala daw talaga. May lumapit sa akin, yun ang nag-explain ng result ko. Ayan, in-explain niya sa akin yung mga detalye na nakasulat dito sa ultrasounds ko. Sabi dito, meron namang nakita na bahay ng bata, ganyan. Tapos, meron ding bata, meron daw bata sa loob, pero walang heartbeat. So, nung sinabi niya yun, sabi ko, bakit magkaiba yung sinasabi na nag-ultrasound sa akin at sa nagbabasa ng result? Tinanong ko sa sarili ko, saan ba ang mas masakit? Yung congratulation Buntis ka pero walang bata, or yung nagbabasa sa akin ng ultrasound result na nagsabi na merong bahay bata, merong bata pero walang heartbeat. So naguluhan ako. Sino ba talaga ang tama sa kanila? Yung nag-ultrasound sa akin o yung nagbabasa ng ultrasound result? So naguguluhan ako guys. Grabe, sobrang blanco ko. Nagda-drive ako ng car ko pauwi. Hmm, hindi ko maintindihan. Makafocus ba ako sa pagdadrive pauwi? Gulong-gulo yung isip ko. Paano nangyayari itong mga ganitong bagay? First time ko. Tapos, dinugtungan pa nung nag-ultrasound ko na baka po, ano, bugok po yung pinagbubuntis mo. Eh, yun pa lang, nung sabi niyang bugok, parang bago sa akin kasi sa dami ko ng anak, ilang beses din ako nagpa-ultrasound, wala naman ako narinig na mga ganun. Pero first time ko na dahil walang bata nakita, baka bugok po. Ayun, so ang ginawa ko pagdating ko ng bahay, nagpark ako ng sasakyan, humiga ako sa kwarto ko, nag-YouTube ako, sinesearch ko ano ba yung bugok-bugok na yan, wala akong alam. Basta ang gusto ko lang mangyari, gusto kong malinawan, gusto kong umiyak. Until na may napanood ako na isang video. Ang pangalan niya is Master Galen. Ayan. Ayan, may in-explain siya doon, yung mga bugok-bugok na yan, ng pregnancy, anong mga causes, doon. Tapos may maraming mga babae na nagko-comment doon na mga ina, ina din sila siguro. May doubt din sila sa nangyayari sa pregnancy nila. Binasa ko lahat ng comment doon sa YouTube. Nakita ko yung Facebook page niya. Clinic ko. Hindi na ako nagdadalawang isip, guys. Kasi sobrang down na down na ako. Stress na talaga ako. Sabi ko, hindi ko na kaya. Kailangan ko ng ano, professional na makakausap. Yung magpapaintindi sa akin kung ano nga ba itong nangyayari sa akin. Ano ba itong sitwasyon ko? Kailangan ko bang matakot? Kailangan ko bang ma-depress? Basta ang daming pumapasok sa isip ko. Umiyak ako. O ano bang gagawin ko? Di ko alam. Di ko alam paano sabihin sa asawa ko. Alam mo, nag-P M ako sa page niya, guys. Grabe. Nag-response agad siya sa P M ko. Tapos sabi niya, ah, magbe-video call tayo para mas maintindihan mo yung sitwasyon ng ultrasound mo. Yung sa sarili ko, sabi ko, talaga, ganyan ka, ano si Doc, ganyan ka responsive sa mga, ano, mga concern.
Kahit na hindi ako, bago lang ako. Na, ngayon lang araw ako nakapanood ng YouTube niya, pero ngayon lang araw lang ako nag-message sa page niya. Ganun siya kabilis mag-response. Grabe, na-overwhelm ako. Sabi ko. So, ang nangyari, sinend ko sa kanya yung dalawa kong ultrasound result. So, ang sabi niya is, yung ultrasounds ko is not the same doon sa case na bugok. Sabi niya, hindi yan katulad ng iniisip mo. Hindi yan pregnant na bugok. Ganon. Hindi nabuhayan ako, ha? Talaga, Dok? Oh. Sabi niya, oo, kasi pag sinabi mong bugok, wala talagang nabubuo nun. Yun ang bugok na pagbubuntis. Pero sa case mo, ang sabi naman sa ultrasound mo, may bahay bata, may bata, kaso walang heartbeat. So, same sila ng explanation doon sa nag-explain sa akin ng result. Magkaiba doon sa nag-ultrasound sa akin. So, ayun, sabi ni Doc, isipin mo, bumili ka ng lote, patayuan mo ng bahay. Diba? Habang tumatayo yung bahay, parang naintindihan ko kay Doc, habang tumatayo yung bahay, di ba hindi pa yan matitiran ng tao? Di ba? So parang late, parang late yung ano, pagbuo ni baby. So may possible pa daw na na late lang si baby na mag-appear dun sa ultrasound. Pero ang positive thoughts nito is merong bahay eh. Merong baby daw, kaso lang walang heartbeat. So possible makikita yung heartbeat daw ng isang baby is eight weeks. Yun, mas klaro na daw yung ano nun, heartbeat. So nabuhayan ako ng loob, sabi ko, naiyak ako na nagkaroon ng pag-asa. Yung sabi ko, oh, may possible pa pala. So, huwag kang masyadong ma-stress, huwag kang masyadong mag-isip. Magtiwala ka. Marami pang chances. So, yung sinabi sa akin ni Doc, okay Doc, thank you po talaga sa paliwanag na yan. At least ngayon mas naunawaan ko na kung anong pagkakaiba ng bugok na pagbubuntis at sa case ko. Ayan. According naman dito is meron akong bahay bata, merong baby, kaso lang hindi pa lang makita yung heartbeat. Ayan. Ito yung result ng aking ultrasounds. Ayan. Ayan.
Ayan. Hopefully, mag-update ako guys after two weeks. Sana makita na si baby or sana may heartbeat na. Ayan. Sa mga mommy dyan na nagpaplano para sa baby nila. Ayan. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Laban lang tayo. At saka laging positibo. Alam kong nandyan lang si Papa God. Ayan. Pray lang tayo guys sa mga mommy na tulad ko ngayon na sobrang struggle talaga.
So yan po ang pinagdaanan ni Mami Maricel Ortega ng kanyang pagdadalang tao. Pero tingnan nyo naman po, eto na siya ngayon. Kaya kayong mga mamis dyan, huwag po kayong mawawala ng pag-asa. So sa pagkakataong ito, etong pinag-usapan namin na i-share tong video to para maging isang uh, magsilbing inspirasyon po sa mga mamis dyan. Eh, yung mga habang pinapanood nyo po ito, maaaring nakalabas na po yung baby. So kung may mga tanong po kayo na gusto nyo ring makakuha ng tips kay Mami Maricel, maaari nyo naman siyang i-P M sa Facebook page niya o kaya naman um, mag-comment kayo dun sa video na kung saan tinalakay niya yung journey ng pagbubuntis niya nung nagpapa-ultrasound pa lang siya. So nasa, nasa ano po, nasa description po yung link ng video na yon dun sa kanyang channel. So hanggang dito na lang po. Ako po uli si Master Galen. Um, paalala po sa mga mamis dyan, ugaliin po natin, no, na magpakonsulta pa rin lagi sa inyong mga O B G Y N. At lagi ko pong sinasabi na ang mga video pong ginagawa natin dito ay tanging gabay lamang, no? So ugaliin pa rin po natin laging kumonsulta personal sa inyong mga doktor. Hanggang sa muli po, ako po uli si Master Galen. Kita-kita po ulit tayo sa next video. Paalam pansamantala.